Alam niyo po ba na may ilang pagkain na akala natin ay ligtas, pero sa katotohanan, sila pala ang palihim na nagpapabilis ng pagtanda ng ating katawan? Kung ikaw ay over sixty or over seventy, hindi sapat ang basta-basta lang kumain. Kailangan nating maging mas mapili dahil mas sensitibo na ang ating katawan sa mga epekto ng pagkain. Ayon sa World Health Organization, higit seventy percent ng mga sakit na madalas maranasan ng mga seniors ay may kinalaman sa maling pagkain at lifestyle. At ayon naman sa isang twenty twenty-three study mula sa Harvard, may ilang ordinaryong pagkain na nakakapagpabilis ng pagkulubot ng balat, panghihina ng buto, at pagbagal ng memorya. Nakakagulat, di ba? Pero huwag po kayong mag-alala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang five pagkain na dapat iwasan kapag ikaw ay over sixty dahil sila ay lihim na nagpapabilis ng pagtanda. At higit pa riyan, ibabahagi ko rin ang mga mas ligtas at mas masustansyang alternatibo na maaari ninyong kainin. At hintayin niyo po ang number two dahil tiyak na ikagugulat niyo, madalas itong nasa hapagkainan ng maraming Pilipino. Bago tayo magsimula, i-comment po ninyo. Ako ay sixty plus, gusto kong manatiling malusog para makita ko kung sino ang mga seryosong gustong labanan ang mabilis na pagtanda. Handa na ba kayo? Simulan natin sa una. Food number one, processed meats, tocino, longganisa, hotdog, bacon. Bakit akala natin ligtas? Marami sa atin ang lumaki na kasama ito sa almusal, tocino at longganisa, hotdog sa tinapay, bacon sa itlog. Madali lutuin, mura at masarap. Pero ano ang nakatagong panganib? Ang mga processed meats ay puno ng sodium, nitrates at preservatives. Kapag mataas ang sodium, tumataas ang blood pressure na nagdudulot ng panganib sa puso at bato. Ayon sa isang twenty nineteen European study, ang madalas na pagkain ng processed meats ay nakakapagpabilis ng oxidative stress, isang proseso na direktang nagdudulot ng mabilis na pagtanda ng cells. Kwento ni Rose, sixty-seven years old. Si Rose, dating guro, mahilig sa longganisa at hotdog tuwing almusal. Akala niya, okay lang kasi maliit lang naman ang kinakain ko. Pero nang siya ay magpa-check up, lumabas na mataas ang cholesterol at nagsisimula na ang early kidney damage. Nang tinigil niya ang processed meats at pinalitan ng lutong isda at gulay, unti-unting bumaba ang kanyang blood pressure at mas gumaan ang pakiramdam niya. Mas ligtas na alternatibo, fresh fish tulad ng tilapia o bangus, lutong manok na walang balat, tokwa o itlog bilang protina. Kung akala nyo ay nakakatakot na ang processed meats, magugulat kayo sa susunod. Dahil ang pagkain na ito, halos araw-araw nasa mesa ng maraming Pilipino.
ngunit palihim na pinapabilis ang pagtanda ng ating balat at buto. Food number two, white bread and refined carbs. Pandesal, puting kanin, instant noodles. Bakit akala natin ligtas? Kultura na natin ang kumain ng pandesal sa almusal at puting kanin sa bawat pagkain. Madaling makabusog, mura, at palaging available. Pero ano ang nakatagong panganib? Ang refined carbs ay mabilis gawing asukal sa dugo ng ating katawan. Kapag sobra ang sugar spikes, bumibilis ang proseso ng glycation, isang mekanismo na sumisira sa collagen ng ating balat. Resulta, mas mabilis ang pagkulubot at panghihina ng joints. Ayon sa isang study sa American Journal of Clinical Nutrition, ang mga taong mataas ang refined carb intake ay mas mabilis tumanda ang balat ng hanggang lima taon kumpara sa mga nag-low carb diet. Kwento ni George, seventy-two years old. Si George ay laging kumakain ng pandesal at instant noodles. Noong una, normal lang. Pero napansin ng pamilya niya na mabilis siyang mapagod, nagkaroon ng memory lapses, at ang balat niya ay biglang nagkaroon ng malalim na kulubot. Nang siya ay itest, lumabas na mataas ang blood sugar. Pinayuhan siyang bawasan ang refined carbs. Nang pinalitan niya ito ng oatmeal, brown rice, at kamote, bumalik ang kanyang enerhiya at unti-unting bumaba ang blood sugar. Mas ligtas na alternatibo, oatmeal o whole wheat bread imbes na puting tinapay. Brown rice o red rice sa halip na white rice. Kamote o saba para sa natural na fiber at vitamins. Kung akala nyo mahirap iwasan ang kanin at tinapay, mas delikado pa ang susunod na pagkain. Ito ay paborito ng marami, pero ayon sa mga doktor, isa sa pinaka nakakatanda sa lahat. Food number three, sugary desserts and soft drinks. Cake, ice cream, soft drinks, sweetened coffee. Bakit akala natin ligtas? Konting cake lang, hindi naman masama. Isang soft drinks lang, pampatanggal ng uhaw. Madalas natin itong sabihin, lalo na kapag may handaan o simpleng merienda, pero ano ang nakatagong panganib? Ang sobrang asukal ay isang silent ager. Nakakapagpabilis ito ng inflammation sa loob ng katawan. Pinapahina nito ang immune system. Mas madali kang tamaan ng trangkaso o infection. At ayon sa twenty twenty-two study mula sa Mayo Clinic, ang mataas na sugar intake ay direktang konektado sa pagbawas ng brain volume, isa sa mga dahilan kung bakit mabilis lumala ang demensya sa seniors. Kwento ni Aling Nena, seventy-four years old. Si Aling Nena ay laging may soft drinks sa tanghalian. Akala niya pampagana lang. Pero napansin ng pamilya niya na mabilis siyang hingalin at nagkaroon ng problema sa memorya.
Nang siya ay itest, lumabas na mataas ang kanyang triglycerides at bumababa ang kanyang memory recall. Nang pinatigil siya ng soft drinks at pinalitan ng fresh buko juice at tubig, mas gumaan ang katawan niya at gumanda ang tulog. Mas ligtas na alternatibo, fresh fruits tulad ng saging, mangga o papaya, tubig, buko juice o salabat bilang inumin. Dark chocolate in moderation kung gusto ng matamis, pero teka muna, akala ng karamihan, ang susunod na pagkain ay healthy. Pero sa mga over sixty at seventy, maaari itong maging isang malaking panganib. Food number four, full-fat dairy, evaporada, keso, whole milk, creamy desserts. Bakit akala natin ligtas? Lumaki tayo na sinasabihan na gatas ang pampalakas ng buto. Kaya natural na iniisip ng maraming seniors na mas maraming gatas o keso, mas mabuti. At syempre, madalas natin itong gamitin sa kape, sopas at desserts. Pero ano ang nakatagong panganib? Sa edad na over sixty o seventy, mas bumabagal ang ating metabolismo. Ang sobrang saturated fat mula sa whole milk at keso ay nakakabara ng ugat, nagdudulot ng atherosclerosis, nakakapagpataas ng kolesterol, mas mataas ang panganib ng stroke at heart attack. At ayon sa isang twenty twenty-one study mula sa National Institute on Aging, ang mga seniors na may mataas na dairy fat intake ay mas mabilis ang pagbaba ng cognitive function kaysa sa mga kumakain ng low-fat alternatives. Kwento ni Mang Tonyo, sixty-nine years old. Si Mang Tonyo ay mahilig sa kape na may evaporada at gatas, tatlong beses isang araw. Napansin ng asawa niya na palagi siyang inaantok, madaling hingalin, at nagkaroon ng pananakit ng dibdib. Nang magpa-check up, lumabas na mataas ang kolesterol niya. Pinayuhan ng doktor na bawasan ang full-fat dairy at lumipat sa low-fat milk. Pagkalipas ng anim na buwan, bumaba ang kolesterol niya at mas gumaan ang katawan. Mas ligtas na alternatibo, low-fat o skim milk, unsweetened soy milk o oat milk, yogurt na low-fat o Greek yogurt, mas mababa sa taba, mas mataas sa probiotics. Kung sa tingin ninyo ay nakakatakot na ang dairy, ang susunod na pagkain ay mas madalas nating kainin ng hindi namamalayan. At ito ang pinakamalakas magpabilis ng pagtanda ng katawan. Food number five, fried foods and fast foods. French fries, fried chicken, chicharon, street foods. Bakit akala natin ligtas? Sino ba ang hindi naakit sa pritong pagkain? Crispy, masarap, at madaling bilhin.
Street food man o fast food, ito ang paborito ng marami, bata man o matanda. Pero ano ang nakatagong panganib? Ang mga pritong pagkain ay puno ng trans fats at advanced glycation end products, A G E S, mga chemical na nabubuo kapag piniprito sa mataas na init. Ang trans fats ay nagdudulot ng pamamaga sa loob ng katawan. Ang A G E S ay direktang nakakapagpabilis ng pagtanda ng balat, ugat at organs. Ayon sa isang twenty to twenty research mula sa American Heart Association, ang seniors na madalas kumain ng pritong pagkain ay may doble na mas mataas na panganib ng heart disease at mas mabilis ang pagbaba ng memorya. Kwento ni Aling Belen, seventy-two years old. Si Aling Belen ay araw-araw bumibili ng pritong lumpia at chicharon bilang merienda. Nang una, wala siyang iniinda. Pero dumating ang punto na madalas siyang makaramdam ng pananakit ng kasukasuan at panghihina. Nang siya ay itest, lumabas na mataas ang inflammation markers sa kanyang dugo. Nang tinigil niya ang pritong pagkain at lumipat sa inihaw na isda at nilagang gulay, unti-unting bumalik ang kanyang sigla. Mas ligtas na alternatibo: inihaw na manok o isda imbes na fried chicken, steamed o nilagang gulay imbes na prito. Kung gusto ng crispy, subukan ang air fryer na gumagamit ng mas kaunting mantika. Ngayon na alam ninyo ang limang pagkain na dapat iwasan, mahalagang tandaan, ang pagkain ay parang gamot. Maaari itong magpagaling, pero maaari rin itong makasira kung mali ang ating pinipili. Recap ng five foods to avoid. Secretly speed up aging. Processed meats, tocino, hot dog, bacon, longganisa. Refined carbs, white bread, white rice, instant noodles. Sugary desserts and soft drinks, cake, ice cream, soft drinks, sweetened coffee. Full-fat dairy, whole milk, queso, evaporada, creamy desserts. Fried foods and fast foods, fried chicken, French fries, chicharon, street foods. Kung ikaw ay over sixty o over seventy, tandaan, less is more. Mas kaunting processed, mas maraming fresh, mas kaunting asukal, mas maraming gulay at prutas, mas kaunting prito, mas maraming inihaw at nilaga. Hindi natin kayang pigilin ang pagtanda pero kaya nating pabagalin ito. At nagsisimula iyon sa bawat subo ng pagkain. Ano ang pinakamahirap para sa inyo na iwasan sa limang ito? I-comment ninyo sa ibaba dahil baka pareho tayo ng pinagdadaanan. Kung gusto ninyong malaman ang pitong pagkaing nakakapagpahaba ng buhay, panoorin ninyo ang susunod na video natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Lagi ninyong tandaan, ang kalusugan ay puhunan at bawat araw ay pagkakataon para pumili ng mas mabuti.